Ayan po. Magandang umaga, tanghali at gabi at anumang oras kayong maratnan ng content na ito ni Labuyong Talisayin D' Hunter. Narito po tayo sa loob ng DDT farm. Nag-harvest po ng mais. Ayan po ang mga nag-harvest. Oh. Ayan, mga lodi, mga sinasako na harvest nila. Mga idol, nakapasok tayo dito. Bali, sa sideline din si Labuyong Talisayin D' Hunter para naman may kaunting pagkukunan din tayo. Dahil wala naman tayong kapirahan para magkaroon tayo ng kahit kaunting kapirahan. Mga lodi, mga idol, yan oh, ang lapad ng maisan oh. Ito daw po ay mga 20 hektaryas, puro maisan. Yan oh. Mga nag-harvest ng mais. Yan sila oh. Wow, ang dami oh, mga nakabunto na. Bali, alas 11 na kami dumating kasi may inasikaso pa sa barangay kanina tsaka sa bahay. Ayan oh. Yung ating isang tropa, si Yong Salcedo. Shout out sa kanila, sa pamilya Salcedo. Ayan. Ayan oh, mga lodi, mga idol. Sipag niya no, grabe. Oh. Oh, mahirap lang daw talaga ang buhay. Ito ang buhay namin dito sa probinsya. Buhay probinsya. Mga lodi, mga idol. Ayan naman, yung isang hipag ko, si Ate Oring. Shout out sa kanilang pamilya, pamilya Banaag. Ayan. Ayan, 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 may family yung ang asawa ko. Tsaka ayan ang aming bunso, si birthday boy. Ayan. Birthday na birthday, nasa maisan, no? Tingnan mo, mga lodi, mga idol. O, ayan naman, si Marisol Ternida family. At saka si Roxanne Opulencia Romaguera family. Shout out sa kanila, mga lodi, mga idol. Kung maibigan po ninyo, paki-like, paki-share, paki-subscribe, at paki-click na rin po ng notification bell para po laging updated kayo sa bidyong gagawin ni Labuyong Talisayin D' Hunter. Yun yung isang bata ko, si JC. Yan. Yan, mga lodi. Mga idol, hanggang dito na lang muna at tatrabaho muna si Labuyong Talisayin D' Hunter. At hindi ko lagi sinasabing good luck, God bless. Ayan si Madam may sinasabi.
Doon, may binabang sako doon.
Good luck, God bless. I love you all.